Ayan po mga kababayan, lalo na po dito sa aking uh, mga subscribers, followers at mga viewers, may bago na naman po tayong bagyo. At uh, kung saan ay uh, uh, nandyan na po, humahagupit na po yung bagyong Leon dyan sa Batanes. At yan po ay uh, signal number four na po. So hindi po natin alam kung ano-ano pa po mga bayan ang uh, maapektuhan nito. Ay uh, pakaingat lang din po kayo. Pero bago mamaya po, balikan po natin yung mga bagyo na yan at uh, balikan po natin yan dahil uh, mayroon po tayong uh, breaking news. Uh, bago po yung breaking news na naipalakpakan po muna. <laughs> Ayan. <laughs> Ay, palakpakan po muna. Ayan. Talaga kapalapalakpak po talaga ito. Itong ibabalita kong ito at talaga na bang tunay na kapalapalakpak. Ayan. <laughs> Ayan. Sabi ko nga po ay uh, bago tayo pupunta dyan sa mga bagyo na yan, ay ito po muna ang papasadahan natin. Sandali-sandali lang po ito. Dahil mayroon pong tatlong congressman na sa sobrang uh, sa sobrang pagkadismaya dito kay uh, President Duterte, ayon at nagawa nilang mag-inuman. At uh, ang una yata nilang binuksan ay uh, Black Label. So ngayon po nung uh, uh, naubos na nila yung Black Label na yon, ay uh, sabi ng isang congressman na doon sa kanyang katulong na, iha, ilabas mo nga yung uh, Lambanog, Lambanog Batangas. Sabi niya, <laughs> palakpakan mo eh. Kukuntuan na natin. At uh, yun nga po. So ngayon, dahil lasing na sila, nakaubos na sila ng isang Black Label, at uh, lambanog naman ang titirahin nila at uh, inorderan na nga niya yung katulong niya na ilabas daw yung Lambanog Batangas. Ayan. Ngayon, at uh, sa medyo, medyo sa katangahang usapan, ang nailabas daw po pala noong katulong ay uh, hindi Lambanog Batangas, kundi Sun <laughs> Sunrox po pala. Ay. <laughs> Palakpakan muna, palakpakan. Ayan. At dahil nga po tatlo na itong uh, malangalasing na itong congressman na ito sa pagkadismaya nga dito kay uh, President Duterte. Ayan. At uh, yun nga po at uh, pana ay uh, lambanog ng tinira kasi kasama ang palad naman ay uh, Sunrox pala yung kanilang tinira. Yun po yung nagresulta ng pagbula ng kanilang mga bibig. Ayan. At uh, pero ang alam ko po yan, Sunrox yan, nakakamatay po yan ha. Pero uh, antayin po natin kung may babalita ako, may babalita na po yan kung mga patay na itong tatlong congressman na ito. <laughs> Oh, di ba? Ayan po yung ating uh, uh, paunang uh, balita na kung saan ay talaga namang nakakatawa at dapat na palakpakan. Ayan. Di ba? <laughs> Oh. At kahit naman po ngayon ay ibalik na po natin doon sa bagyo. Salamat po sa ating Panginoon dahil uh, uh, binibigyan pa rin po nila tayo ng uh, biyaya. Biyaya po maituturing ang tubig, pero huwag naman po masyado. <laughs> Dahil nga po itong, uh, itong nasa Bicol, hanggang ngayon po talagang kawawa ang uh, kalagayan at talagang hanggang ngayon ay naglilimas. At uh, puro putik po yung kanilang uh, bahay talaga. At uh, naipakita nga po yung isang vlogger na yung si uh, uh, vlogger po yan eh. Yung kanyang bahay po sa Camilla, dyan sa Bicol. Imaginin mo, muntik uh, ma, uh, uh, abot yung bubong. Second floor po na abot na hanggang bubong. Lahat po ng gamit, akan po, sira-sira po lahat ang gamit. Maging yung uh, mga bigas nila, nasira lahat. Lahat po ng gamit, wala pong natira. Kaya ganun po kahirap. Kung ito po ay mayaman na po itong vlogger na ito, ay uh, iniinda rin niya. How much more ito pong mga kababayan natin uh, uh, talaga namang uh, isang kahig, isang tukay ka nga. Tapos yan ay uh, uh, datnan ka pa ng ganyang uh, bagyo or dilubyo, ay talaga namang nakakalungkot na po talaga. So at ngayon nga po ay uh, mayroon na namang isang bagyo na ngayon ay sumasalanta, sumasalanta na ngayon dyan sa uh, ano to, sa Batanes. At yan po ay uh, kung kahapon po yan na balita ay uh, tinutumbok na raw po ang Batanes, pero ngayon po ay tinumbok na po yata. At signal number two po, yung uh, uh, na yan, Bagyong Leo na yan. Napakabagsik po yan. Imaginin mo yung signal number two. At marami pong uh, uh, apektado naman mga bayan-bayan, mga probinsya, uh, siguro mga signal number one po. Pero yung signal number one po ay talagang nakakapagdulot na rin po ng baha eh. Dahil nga po, sabi ko nga po, umihi lang po yung ipis, umihi lang yung daga, baha na ngayong panahon na ito. Dahil nga, yung uh, budget para dyan sa flood control na yan, ayun po, uh, nilamon na lahat ni Tambaloslos. Ayan. At ngayon po ay marami pong, uh, marami na pong uh, lumalabas itong mga Uh, kung papaanong kinulimbat itong uh, Zaldy Co at saka nitong uh, Romualdez na ito ang budget na ito. Kaya po talagang expectin na po natin na kung kayo dati ay kumakain ng tatlong beses ang araw, baka po ngayon, baka isa or baka totally hindi na po kayo makakain. Ganun po. At uh, grabe. Ka, uh, napakawalang konsensya itong uh, mga politikong ito, lalo na po itong uh, si uh, Romualdez na ito, na lahat po ay uh, kinulimbat na niya. At ang masama pa po nito ngayon, dahil dyan sa pira-pira po ang usapan na yan, nakik- siguro naman po napapanood nyo dyan sa mga ibang uh, lumalabas na mga balita, na ito ay nagbubugbugan na po sina Liza, si Lagdameo, itong si Romualdez na ito, dyan sa Malacanang. Talaga po nag-aaway-away na dahil nga po dyan sa mga pira na yan. So mayroon po tayong uh, balita na wala, talagang uh, bugbugan na. At uh, ngayon eh, na talaga, unti-unti na talaga na tinatamasa na rin nila yung uh, karma sa kanila. At uh, baka magpapatayan pa po itong mga ito dahil lang sa pira. At uh, sana nga po ay, uh, kaya nga po kwan, sinasanay ko na pong uh, magsuot ng mga t-shirt para yung pong mga barong ko, at total hindi pa po kwan yun. Ah, marami pa pong hindi ko pa nasusuot na barong dyan, ay para ma-donate ko dyan sa mga uh, sa mga kawatan na yan, lalo na dito sa mga hayop na mga nagpapahirap sa bayan. Dodonate ko lahat po itong mga barong ko, basta mamatay lang po silang lahat. Ayan. Kaya sinasanay ko na pong magsuot ng t-shirt. <laughs> Ay, palakpakan. <laughs> Ay, uh. Pero talaga ito nakakatawa. Itong tatlong congressman na ito, ay kung kahapon po, itong si Fernandez saka si, uh, ano to, si uh, Abante, ay nagbigti. Pero ang, uh, ang uh, nabalitaan po natin ay mukhang uh, panyata, medyo nakaka-recover na po sila dahil uh, hindi naman sila natuluyan doon sa kanilang pagbibigti. Baka palagay ko, tinusok lang nila ng karayom yung kanilang mga liig. Ah, yun na. Masabi lang na nagbigti sila. Pero uh, buhay naman po sila. Ayan. Yun naman ang maganda, buhay sila. At uh, pero dito sa dito sa tatlong natitira na congressman na, na nag-inuman, pagkatapos sila mag-inuman, maubos sila yung black label na iniinom nila, ayun, Zonrox ang dinali, kaya bumubula na ang bibig. Hanggang ngayon po, bumubula na ang bibig. Ayon po yan dito sa ating uh, uh, resource person. Ayan. Kung si Maharlika may puting ahas, ako naman may, may puting bayawak. <laughs> Ay, bumubula, Zonrox ba naman ang tinira ng mga hayop na ito? Dahil lang doon sa pagkadismaya doon sa nakita nilang, uh, naobserbahan nilang uh, hearing sa Senado. At ito pang isa. Oh, di ba? Ang sinasabi ko kahapon, itigil na nila yung hearing-hearing dyan sa Senado at saka sa Kongreso dahil kung hindi, palulubuhin ko mga bayag niyan. Oh, mayroon na po tayong feedback na malamang-lamang po ay ititigil na nila yung investigasyon dyan sa Kongreso. Dahil siguro ayaw nilang, uh, narinig nila siguro, baka napanood nila yung video ko na palulubuhin ko lahat yung mga bayag nila, kaya plano na nilang itigil yung kanilang hearing dyan sa Kongreso. At talagang palulubuhin ko ng mga bayag dito. <laughs> Ayan. At uh, yun po, at uh, seryoso pong usapan ito at uh, sabi ko nga po ay pakaingat po kayo. Actually po, ma, may mga kwan po tayo dyan, may mga subscriber po ako dyan sa dyan sa Batanes, na kwan po yan, mga masisipag po mag-comment yan dati. Dyan sa ating mga ina-upload na video, masisipag pong mag-comment. Ngayon po, wala talaga, totally walang, uh, walang nagko-comment na taga Batanes. At uh, uh, mayroon pong uh, ako nakausap na tro, tro cellphone, ay talaga naman daw, uh, sir, sabi nga dito po, napakadalang po ngayon yung uh, yung uh, yung mag pag-chargingan or uh, mag-charge ka ng baterya, napakadalang po kasi mga generator na lang daw po ang ginagamit. So, minsan po napakalayo po yung uh, generator na pagcha-charge nila ng kanilang mga cellphone. Nakakalungkot po uh, isipin. At uh, yun nga po, ay kung halimbawa magkataon na itong leon na ito ay uh, muling uh, manalasa dyan sa Bicol, huwag naman po sana, huwag naman po sana dahil uh, bugbog na bugbog na po ang Bicol. Sobra na pong bugbog ang Bicol. Kaya, kaya yun, sana, yun po ang ipagdasal natin na huwag naman sanang uh, bumalik na. Tama na po yung Kristine na nagpahirap sa kanila. At uh, dahil kung masundan pa yan, naku po, sobra naman yung pagpapahirap na yan sa mga taga Bicol. Okay lang po yung mga taga Bicol na mga party list na yan na sila po ang uh, daanan ng piste. Okay lang po yan. Pero ito po mga kababayan natin dyan, na mga ordinaryong mga mamamayan na yan, ay wag naman po sana. Sabi, sabi ko nga, sana ihiwalay na ng ating Panginoon yung tatamaan ng dilubyo. Halimbawa, pag nagda-drive na lang sila ng kanilang mga sasakyan, doon na lang uh, chichimpuhan na uh, magulungan sila ng uh, isang bundok na bato dyan para siguradong pitpit ang mga hayop na mga kawatan na yan. Ngayon, palakpakan tayo. Oh.
Yan po, at uh, grabe ang kasamaan. Kabi-kabila po. Napakarami na pong nakadiscover, napakarami na pong uh, mga nag-aaral itong mga pinaggagawa nitong mga kawatan na ito. Pinag-aaralan na po nila kung papaanong sampahan ng kaso itong mga animal na ito. At sari-sari na po mga organisasyon ang uh, nag-aaral dito sa mga kinawat ito. Sa dami po ng mga kinawat ito, mga animal ito, kulang. Kulang po yung kakarnihin natin sila, kulang po. At uh, kahit pa isalang natin dito sa grinding machine ko yung mga animal na yan at magigiling sila na parang uh, giniling na baboy. Uh, kung kayo'y uh, bumibili ng mga giniling na baka or giniling na baboy, kahit pa isalang natin sa grinding machine ko na magmukha silang mga giniling na baboy, hindi pa rin po sila makakabayad dito sa mga kawalanghiyaan na ginawa nila. At hindi pa rin sila makakabayad dito sa mga pinapatay nilang mga kababayan natin. Yan po ang masaklap dahil uh, kulang po yung uh, uh, putulan natin ng dila, putulan natin ng liig, or uh, nako, kulang na kulang po. So, ewan ko kung uh, ano pa ang pwede nating i- ibigay na parusa dito sa mga animal na ito. Kaya hindi sila nagpapa, nagpapasa ng batas ng mga, kagaya po sa Saudi Arabia. Sa Saudi Arabia po, pagka ikaw ay nang kwan lang yung, uh, ano ba, ano bang tawag doon sa pickpocket? Yung uh, nang-i-snatch lang. Yung snatcher lang pala. O, yung snatcher. Nang snatch ka lang sa Saudi Arabia at napatunayan ka na walang duda na ikaw, puputulin po ang iyong kamay, yung kamay mo at saka dito sa paa. Ngayon, kung uh, medyo malala po yung uh, iyong uh, mga ninakaw or iyong kasalanan, dalawang kamay po ang puputulin at isang paa. Yan po ay ang kwan yan. Yan po, may batas po yan sa Saudi Arabia na ganyan po. At uh, dito hindi nila maipasa-pasa kasi nga po, sila mismo ang tatamaan eh. Sila mismo ma-amputate eh. Sila mismo mapuputulan. Pero para sa akin, uh, yung mga ganun-ganon, yung mga hold-hold-upper, yung mga snatcher na yan, okay lang po yung kamay ang putulan. Pero ito pong mga politiko na mga kawatan na ito, hindi na po kaya, hindi na po dapat kamay ang putulin. Ang pinuputol na po dyan, liig. Liig na po. Dapat, uh, pero ayaw nila magpasa ng batas na ganyan kasi sila mismo ang tatamaan. Dahil uh, kung mayroon man pong mga hindi kawatan dyan sa mga sa Kongreso at saka sa Senado, na bilang na bilang lang po, kakaunti lang po yan. Kakaunti lang po. At uh, Kaya yan mga yan, kung may batas talaga yan, ay uh, wala pong matitira. Halos walang matitira. Baka isa dalawang uh, congressman na lang ang matitira diyan kung sakalit uh, uh, may batas na yung mga corrupt na yan ng mga politiko, puputulan na ng liig yan, ay baka mga dalawa na lang o tatlo ang matirang congressman diyan. At uh, baka isa na lang ang matira din diyan sa Senado. So yun po. Ganun po ka sa ganun po uh, ang mga nangyayari ngayon. Dahil uh, yes, alam nila ang kan eh. Sila ang gumagawa ng batas eh. See, imagine mo. Ha? Doon sa Saudi Arabia, napakadalang kung mayroon man, napakadalang po yung snatcher, napakadalang po yung mga uh, magnanakaw. Kasi nga po, antimano pinuputulan sila ng kamay or either uh, paa or magkasabay, paa at saka kamay. O dito sa atin, pagka nagnakaw ka, ah, nakonvict ka, nandiyan ka pa rin sa Kongreso. Kagaya ni, ni uh, sino yung uh, hukluban na matanda na yan si uh, Satur Ocampo na yan. O itong si France Castro na yan, di ba? Nahatulan guilty. Pero nandiyan sa Kongreso. Saan ka nakakita ng <laughs> saan ka nakakita ng uh, batas na ganyan? Di, dito lang po sa atin. Kaya ito po yung mga uh, hindi na po dapat uh, pinagtatagal itong mga ito. Basta pagka natiyempuhan na lang yan, uh, tiradorin nyo na lang yan, na siguraduhin nyo yung pantitirador ninyo may kamandag. Madali lang naman po eh. Gumawa po kayo ng pako, yung D three na pako, o D four na pako, pitpitin nyo lang po yung dulo. Yung po, yung ulo po nun, lagariin nyo, putulin nyo, pitpitin nyo yung dulo. Lagyan nyo ng sima. Ha? Itong dulo na ito, lagyan nyo ng tatlong, uh, tatlong balahibo ng pakpak na manok. Tapos gumawa kayo ng tirador. Tapos may yung pinakapan niya, alambre. Tapos uh, itirador nyo po yan. Pero dapat yon yung, uh, yung uh, punglo na yon ay ibabad nyo sa kamandag ng uh, kobra. Para kahit na kuntling uh, kudlit lang, mamamatay ang mga yan. Ngayon na po ang kwan dyan, bahala na kayo kung uh, ano to. Pero ako lang kasi, uh, sinasabi ko rito, pag ako ang nakachimpo, ha, pag ako nakachimpo nito mga kawatan na ito, ang gagawin ko dito, tatalupan ko muna. Mula rito sa, ano, sa dito sa bunbunan, pababa, tatalupan ko yan. Tapos, uh, habang tinatalupan ko yan, binububuran ko ng asin at saka suka na may dinikdik na sili. Sili. Ayan. Ganyan ang gagawin ko. Ibibidyo ko yan.
Kaso na kung kaso. Ah? Pero sisiguraduhin ko naman dito, yung kawatan ang gagawin ko rito. Tatalupan ko, bubudburan ko ng suka na may sili at mga asin na yan. Bitsin. Ah. Pagkatapos mo balatan yan, pagkatapos mong mabudburan ng sili, bitsin, suka na yan, lagyan mo na rin magic sarap. O, ihawin mo na. O, ihawin mo na. Pag inihaw mong ganyan, ah, ihayin mo yan dyan sa kanila. Dyan sa opisina nila, ihayin mo. Sige, lamunin ninyo yung kasama niyong kawatan. Ganon. Gagawin ko yan. Maniwala kayo. Dahil, unang-una, napakasarap, napakasarap gawin yung mga ganon. Dahil alam na alam ko, ako mismo, nakakakita, ako mismo, personal ang naga, nakapag-obserba na napakarami nating mga kababayan ang walang makain, napakarami nating mga kababayan ang gutom na gutom, napakarami nating kababayan ngayon ang walang masaing dahil sa kanila. So marapat lang natalupan mo yan ng buhay. Tapos ihain mo, ihanda mo dyan sa kanila at sila-sila ang magkainan. Tandaan yan, abangan nyo po. Abangan nyo yan dahil baka tiyempo lang po ako. Matiyempuhan ko lang itong mga animal na kawatan na ito. Sisiguraduhin ko yan na he, kulang pa po yan eh. Kaya mahirap naman pong eh, ikuan dito, eh, idamay yung mga pamilya nila, yung mga anak nila at apo. Mahirap naman eh kasi unang-una ay uh, hindi pa naman sila gumagawa ng ganyan. Pero ang nakakatakot po kasi dito, pag hindi mo nalipo lahat itong mga kawatan nito, mamanahin po yan ng kanilang mga anak, apo, or apo pa na sa kaapo-apuhan, mamanahin po nila yung pagiging kawatan. Dapat ngayon pa lang po ito, masampulan ito ang mga animal na ito. Siguro po nakapagsampul ako rito na isa hanggang apat na mga politikong kawatan na tatalupan ko ng buhay. Ibibideo ko yan, mapapanood nila. Palagay, aywan ko lang. Kung hindi, baka pati butas ng, uh, butas ng alimango, papasukin ng mga yun para magtago. Tingnan na lang natin, uh, kanalin natin, antay na lang po tayo ng tiyempo. Ika nga. So, ayan po, at uh, palakpakan mo muna tayo bago balikan natin yung mga nag-inuman. Ayan.
Ayun po, tatlong congressman. Sino nga, sino-sino nga ba itong mga tatlong congressman ito? Aba, ay ito po ay si Iguano, si Barbero, at saka itong si Salop. Ayan. Yan po yung tatlong congressman na bumula ang bibig dahil wala na silang mainom na Black Label, ha, ang ininom na lang nila Zonrox, kaya ang naging resulta, bumula ang bibig. At uh, muli natin balikan, nag-aaway-away na po sila Lisa, Martin, uh, itong si Bangag at saka itong si uh, Lagdameo. Nag-aaway-away na po sila. Anyway, doon po sa ating mga subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga bago nag-subscribe po at uh, uh, hindi ko po, hindi ko po kayo pinaghahanapan kung uh, hindi pa kayo nakapag-subscribe dahil uh, alam naman po natin na busy-busy kayo dahil naapektuhan kayo ng baha ng bagyong uh, nakaraan. Uh, okay lang po yun. Hindi naman po tayo nagmamadali dito. Basta po ang sa akin dito, kung yun pong nabanggit ko, na once na tumungtong tayo ng one hundred thousand subscriber, doon na po natin sisimulan ang raffle draw. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, doon po sa sa may nag-comment po pala na yun pong uh, hindi niya hindi na nakapagpakatulog ay uh, ngayon po mahimbing na raw po ang tulog at uh, uh, dahil sa kahimbingan na raw po ng tulog ay nananaginip na rin daw po siya. So salamat po at uh, dininig tayo ng ating Panginoon. At uh, yun naman po, kahit naman po hindi ko i-pray over kayo rito, sa totoo lang po, hindi po pwedeng wala pong araw na pinapalyahan ko yan. Lagi po ako nandito sa aking uh, kwarto na kung saan ito rin po yung aking dalanginan. At uh, kayo po ang uh, una kong ipinagdarasal. Actually, wala naman po akong pinagdarasal dito. Kayo lang po ang pinagdarasal ko na sana yung mga swerte na binibigay sa akin ng ating Panginoon, idiretso na po sa inyong ibigay ng mga subscriber ko. Yun po ang aking pinagdadasal actually. Kaya gusto ko po na makita ko rin kayo na mabago po ang inyong buhay. Dahil uh, gusto ko po i-apply or uh, maranasan din po ninyo yung naranasan ko na pagkatapos kong uh, pagkatapos kong danasin yung mga kagutoman na hindi uh, hindi basta-bastang gutom, kahirapan, hanggang sa sabi ko nga po, ito pong mga balat ko ito, puro kagat po yan ng lamok kasi doon ako natutulog sa ilalim ng truck dati. Ay wala po kayo makikitang uh, mukha, puro kagat po yan ng lamok.
Yun po ang uh, gusto kong makita na sa inyo, na kung ano yung tinatamasa ko ngayon, yun din ang tatamasain ninyo. Maraming maraming salamat po at uh, siyempre, mahal na mahal ko po kayong lahat.